Okay. Mga boss, so cellphone naman tayo ngayon. Tagal rin tayong hindi nag-upload ng pag-aayos. Okay, so eto Realme C35 mga boss. Oh, may pera pa mga boss. So lumobo tong kanyang battery mga boss. Yan. Eto. Oh, tanggalin natin. Ito na lang bra. Yan. Oh, matigas mga boss. Oh, ito. Okay. Ito yung kanyang battery, oh. Lumobo. So papalitan natin to mga boss. Ang kanyang battery. Yan. At ito yung ipapalit natin. Okay, so tatanggalin ko muna yung SIM card. Yan mga boss. Tsaka may screw. Ito. Meron pa pala mga boss. Ito. Okay. Ayan.
Okay, ayan mga boss, tanggal na yung battery. Oh, medyo mahirap. Oh. Tanggalin na rin natin to, mga boss. Papalitan na lang natin ng ano. Okay. Kaya to. Ito na yung ipapalit natin, okay. Unahan natin. Switch on. Okay. Switch on. Okay na yan mga boss. So, ganun lang pagpapalit ng battery ni ganito. Realme C35.